Good morning, good morning. Happy blessed Sunday, everyone, guys. Ngayon, guys, may pupuntahan na naman kami. Pupunta kami sa tinataguri ang Queen of Lechon dito sa Inayawan, si Ate Rods. Bibisitahin na namin po yung place niya po. At titikman po natin ang lechon niya kung pwedeng-pwede bang kainin ng pangmatagalan o sa mga mag-high blood. Kasi ang sasabi nila, ang lechon daw ni Ate Rods is maganda daw. Nagpapagaling daw sa mga high blood shot. <laughs> Sige guys, try na natin yung lechon ni Ate Rods. Okay, see you later! Guys, nata diri sa Rods Lechon, nara si Ate. Mo niya akong sig tan-awon sa Facebook, naa na gid ko diri. Te, na kay pa free taste dira, te.
Oh, na.
Wow, kalami ani nga panit, ate. Gitagaan kog panit ni Ate Rods Lechon, lamian nga lechon diri sa Inayawan. Guys, tagaan ko ni Ate Rods og lechon karon, guys. Dako kay panit, guys. Tilawan sa nato, guys, ha. Dahil bisag high blood ko, inom na siya ko losartan ga. Para kani, guys, kay lami kaon siya kog panit, guys. Kayo, guys. Kuyog akong kauban nga partner na kong napaka. <laughs> Karon, maada nang tilawan ang Rods Lechon. Honest review tani, guys, ha, kung unsa jud siya kalami ang Rods Lechon kay karon ako na gining naabtan si ate dire. Wa ko ma-expect karon, guys, nga makaabot ko dire. Karon kanon na nato ning Rods Lechon. Ato na ning tilawan ang Rods Lechon ug unsa gini siya kalami. Awang panit ni Rods Lechon, guys. Pero ting nakuha, guys. Wow. 1/4 gitilaw ko 1/4, guys. Bawal man siya kumukaon pero mukaon ko karon, guys. Panit ni Rods Lechon. Kaon na do. Lami kay guys. Craving satisfied, guys.
Oh no!
Guys, soft drinks si Ate Rods.
Ah, paano sa Inday? Soft drinks, Day. Ayaw na, pero ano ko ni?
Guys, lami kay guys. Awa ko ni guys. Sana man ta ni guys. Panagsara bitaw ta lechon, guys, oh. Kalami yun. Mga lamas, guys.
Lemon, please.
Sila.
Ano ka?
Rice ka pa.
Nawa, guys.
Unsa to pangalan sa imong vlog? Ay na ko.
Kani. Kani, may grabe nga lechon, guys. Losartan lang katapat ani, guys.
Namoy, nagkuhan mi rice mi ka? Hindi mo pwede dili mo rice. Dala mo rice at least. Ay, dala mo rice. Rice. Wala to rice ko. Extra rice ka. Sige na. Pagkuhan pa.
Mapapa-extra rice ka dito talaga dito.
Ang sarap. Craving satisfied.
Ano? Bili lang sa John. Okay. Kaya ka John na ni. Gawa na.
Palit ko yung manok niya.
Ay, ano ka sa manok? Kita din niya mo lang. My guys, oh. Nabit mo ba? High blood kay guys. Ano lang kay John ka? Yeah.
Lami kay guys. Grabe kalami.
Letter. Poseidon.
Busog na ko, guys. Success! Craving sa parisan dahil og Pepsi. Og karon guys, mag-abli na sad si Ate Rod sa iyahang lechon kay nay nipalit na sad. Na lami kay lechon ni Ate Rods, init pa kay tanan. Duol na mo dire sa Inayawan guys ha, abli ra ni permi. Kada adlaw ka abli, Ate Rods?
Every Sunday ra ang
Every Sunday ra ang lechon ni Ate Rods. Ari na lang mo dire. Dagko kay lechon, barato kay pilang kilo kay Ate Rods?
Tag 900 ra.
900 pesos ra ang kilo, lamian na. Nasa Ate Rods oh. Dato na sa Ate Rods awan namunghingi na sa Ate Rods. <laughs> Tungod sa iyang lechon nga lamian. Pwede ra man mo mukaon dire, pwede ra sa makakaon dire guys. Nara siya dire kanon ug napa siya mga laing sudan dire guys kani oh. Kani ang mga gipangluto dire kay gikan na po ni sa iyang baboy, di ba, Ate Rods?
Yes.
Gikan na na siyang baboy gihapon.
Naira.
Tawa guys. Napa siya dire pork chop guys, napa siya mga dugo-dugo kani gikan gid sa iyang baboy guys, kani dugo-dugo. O kani iyang mga kinopsan, paklay na dire tanan guys. Pwede ra mga on dire guys at bang ra ni sa dapit ra ni siya sa eskwelahan dito guys. Unsa na nga eskwelahan dira? CBD College guys. Pwede na mo moari guys. Pasod sa White Road guys. Nara niya yung tindahan, pwede ra ka mokaon, nara soft drinks, mabusog ra jud ka dire guys. Lechon ni Ate Rods, 900 per kilo, lamian na.
Hi guys! Andito na po kami, nakauwi na po kami sa bahay namin. So andito na po ako sa kwarto ko. At yes, for this video, nagpasalamat po kami ni Ate Rods na may-ari sa lechon. At salamat po at nakikipag-collab siya sa akin at nag-vlog kami. At I'm so happy that hindi niya po ako talaga, hindi niya inano yung pagka-busy niya. Alam ko busy-busy si Ate Rods. Busy kay si Ate Rods, good, grabe. Pero inano niya pa rin ako, sinamahan niya pa ako at tinulungan niya din po ako para dito sa video na to. At maraming salamat, Ate Rods. At kapag gusto niyo pong kumain ng mga lechon, available na po sa Ate Rods. Every Sunday po, available po yung lechon niya every 6 a.m. in the morning until 3 p.m. Meron po siyang lechon, guys. Punta lang po kayo sa Inayawan, andun lang po sa Ate Rods. At meron na rin po siyang mga lechon na pinapa-order. So wala po kayong problema kasi depende sa size po, nagre-range po yung lechon niya. Kapag order kayo ng buo, 8,000 hanggang 15,000 po yung lechon niya po. By the way, guys, kapag bago lang kayo dito sa video ko, don't forget to hit the bell button para updated sa new videos ko. At kapag sa Facebook naman, ang pangalan ko ng Facebook ko is Rich Ka. Pati po sa YouTube ko, YouTube channel ko is richduma@gmail.com po. Maraming salamat po sa pagsama sa amin sa pagkain ng lechon ngayon at abangan niyo po ang susunod na vlog namin po. Maraming salamat at sana nasa mabuting mga kalagayan po kayong lahat ngayon. Goodbye and God bless po.